Ah.
Anong pwede mong ibigay na tip para sa mga gustong magtagumpay sa kahit anong negosyo?
Mhm.
Ah, alam
Galing sa punto de vista ng isang abogado.
Oo.
alam niyo ho, ang kwan ko diyan, ang masasabi ko diyan, wag kayong susurrender sa inyong sa inyong mga pangarap.
Mm.
Kasi pag sumurrender kayo, yung pangarap niyo talaga hindi na dadating, di ba?
Mhm.
Parang give up mo na yun, so it will never happen kasi wala na eh. Wala ka ng pangarap. So sundin niyo lang at saka kailangan niyo rin ng panalangin sa Diyos kasi kung hindi bibigay sa inyo ng Diyos yan, hindi talaga mapupunta sa inyo.
Mhm.
Kahit, oo.
Attorney, yung lakas ng loob.
Kailangan yung lakas ng loob.
<chuckles>
Kasi tulad nitong sistema ito, hindi naman alam, hindi naman common ito eh. So
Mhm, oo, oo.
Mm.
talagang pinagtiyagaan ho namin itong kunin kasi nakikita namin na makakatulong sa bayan din ho natin.
Mm.
Mhm, tama.
Mm.
Kasi kung makakasave kayo ng energy sa building, di na pupunta naman sa manufacturing yung excess
Yes.
Mm.
electricity.
Mhm.
So, tibay ng loob, tama ho yung sinabi nyo, <laughs> tibay ng loob. At saka huwag kayo mag-give up. Kasi pag give up kayo, wala na kayo makukuha.
Never give up.
Oo.
Mm,
<laughs>
<chuckles>
tama. Ayan.